Ah, hindi. Suso ba ito? Mitsubishi. Suso? Yan. Ayaw pumasok ang cambio nito. So, ano yung maging posibleng dahilan nito? Pag mga ganito. Uh, mapasok naman ang cambio pag mapasok naman ang cambio pag hindi nakaandar ang makina. Yan o. Oh. Tak. Tak. Hmm. Pumasok na. Ngayon, pag pinaandar natin yung makina, na, pinaandar natin yung makina, <clears throat> kahit apakan mo yung clutch, kahit apakan mo yung clutch niya, yan, ayaw talaga, oh. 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 Ayaw. Oh. Oh. Tigas, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mga idol. Oh. Sagad na yung clutch ko. Yan. Yan. Oh. Pag binigla ko to, delikado. Lilipad tayo. Wala, ayaw. Oh. Ang tigas, oh. Yan siya. Yan pa lang. Tapos nag-engage siya, oh. Oh. Sabihin, tingnan natin ang naging dahilan nito. Ibaba natin yung transmission niya. Tapos, tingnan natin sa loob kung ano nangyari. O lining, o clutch lining. Ano problema to. So, yun. So, ayan mga idol. Ito na yung truck na hindi makambyo pag ano, pag nakaandar. Eh, umiikot lang siya, umiikot. Itong itong uh, clutch lining. Dumikit na siya dito sa ano, dumikit na siya. Oh, oh. Ayaw na matanggal. Ayan, oh. Oh. So, para na siyang winilding. Kinain na siya ng kalawang. Oh, tan, oh. Wow. Solid. So, pag nag-clutch ka, wala pa rin. Umiikot pa rin siya. Umiikot pa rin to. Yung binaba namin transmission, ayan.
Yan. Yo, yun lang mga tropa. Ito lang ang problema niya, lining. Makapal pa naman siya pero dumikit lang. Nag-stuck. Stuck kasi to. Oh, ayaw oh. Oh. So ayan oh. Hmm. Ano natin tanggalin niya. Oh, oh mga idol oh, oh. Sira pa yata. So yan. Ayaw na siya oh. So yan, wala. Palitan ko na yung buo.